Yung mga kaigan, uh, ninaumpisa na yung bahay ni Tres. So yung mga kaigan, may pang-poste na dito. Dalawa na yan.
Tubig, aw.
Puro tubig. Nagiging swimming pool po. <laughs>
Yan, yan. Basta natin yan.
Yung mga kaigan, yung poste ni Tres dito is apat.
There you go.
Apat. So pangatlo na ito yung dinadali ni ano, Mister Mori, oh.
Oo, puro ba to?
Yan. Tapos meron pa dito sa dulo mga kaigan. Bali apat na poste. Ayos, Mar.
Ayos!
Isang bagsak mo na dyan.
So, yun!
Ligo ka, Ses! Ligo! Sa ligo doon!
Yan, masabay kami.
Ses, saan ligo? Ligo! Ha? Galing ka pa na?
Paano sa'yo daw? Get, oh, twerk it back ka ano, ses? Ses, twerk it back ka ano, twerk it back.
Sayaw! Paano sayaw?
Mag-swimming ay Polto kami.
<laughs>
Babate Polto, yan na malapit na, oh.
Yo, pera-pera din. Berat mo na. <laughs> Hindi ko cepat.
Ses! Ses, manakbang ka, Ken! Tara na, tulog na tulog.
Sa mga kabeli, eto na po yung nahukay nila. So yan, isang butas, ang poste mga kaigan. Ito isa. Ito, sinisibol na mga kaigan.
Kukunin ang takay.
Tapos ito yung kay Muring butas. Ito lang ang pinakamahirap na trabaho dito sa construction mga kaigan, yung pag-uukay. Pero pag nahukay na yan, nabakala na, nabuhusan na, dire-diretso na yung tayo nila. Yan, pag-aasita, dire-diretso na.
Kaya nasa ko nalilig ka rin.
Dami tao. Boy. Tao.
Kita tanong Ay, iningi kayo, kumanya kayo mo eh.
Dapat.
Kami tinawe ay pabalbang sapa.
Tayo, sir.
Yan lang ha, maglinis ka.
<laughs> Mana ito, Leg? Mana ito?
Tingi, tingi, tingi.
Ay, princess ka no, sir.
<laughs> Ikaw, sis.
Yan. Tenge, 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 tenge.
Ikaw yan.
Ay, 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 ay,
<laughs> Ah, balik ka, Baldo. <laughs>
Ayos, tingin, tingin mo na. Lala, Poldo, ko malapit na lukso.
ano ito?
Do, wala ito.
Tayo katan.
<laughs>
Tayo katan.
Kita ka
Tayo katan. Ano
Tapos yung daan ng blocks dito.
Tenge, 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 tenge. Yeah, yeah.
Ang buwang ito.
Kuya Jepoy. Bakit ka ano?
Buwari pwede yan.
Hindi pa ano, Mori?
Na?
Hindi pa ano, ano, Mori?
Wala na na.
Hindi ko lang. Kulang yan.
Ay, meron pala ka!
Tenge, tenge.
Hindi mo na, kulang yan.
Ay, meron pala ka! Diyan pa!
O, ano?
Hindi nila, mana hindi na.
Dan TikTok.
Meron pala ka, Ken!
Ah, yapi na yan.
Dan
Oh, doon mga bata, doon. Tabi, tabi. Tabi muna. Baka mahulog kayo dyan. Tabi, tabi.
Watin bulik ka po, higit ko.
Na?
Higit. Hmm, madapit talang ka kayong higit.
Yeah. Yeah, Kuya Jepoy.
Marin niya. Eh, pwede.
Wapin.
Tingi, tingi, kano to?
Wapin ka.
Yung siya sa inyo, ayaw niyang umuwi. Kaya gusto niya umuwi yung damit niya.
Kulo ba? Basta mo pa bata.
Pumandilo yan, oh.
Hindi luya. Di luya. Hindi luya.
Kung saan pumunta si Coco, nandun.
Balat! Matwa na ata. May nanagay pala. <laughs>
Ano? Ano pugi?
Eh, palapag daw.
Boldo!
Tingin, tingin. Tayo, tayo, tingin, tingin. Okay na, tingin, tingin. Sino? Matagal na dire.
Yapi na yan! Ah, kaya na yan! Sige, nandiyan pa ang tao.
Bye, pala kita, bye! Bye!
Lubid daw.
Yapi na yan!
Bye!
Pakinig ka dyan, pakinig.
Bye! Bye!
Yan, yan, yan.
Bye! Bye!
Yan na. Ah, sige, yan.
Oo. Yes,
Hindi. Kapag gawa na talaga magtanong ko yan.
Bye!
Ito.
Boy, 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 bilag, bilag. Dito tayo sa farm. Nandito tayo sa farm, mga kaibigan. Dito tayo sa bahay. Sila may mga ka na. Pasak. Ano?
Ano mo sabi ba?
Wow! Pasak! Ito yung pintura, kaibigan. Ayan o. Ayan o. Ito yung balena. Adan. Yung balena na. Sige.
Matigas yan, yung riprap. Ito yung dating kulungan ng baboy ni tatay. Ni lola tayo. Senior Kabelly. Yan. Yan yung dating kulungan niya. Matigas. Tapos tirik pa yung araw. Ay, medyo sumasunga ng konti. Yung mga kaigan, medyo sumasunga tayo ng konti. Nagpapawisan na tayo, medyo tirik yung araw. Yan. Yan, nakadalawang butas na sila eh. Pangatlo. Tawag tayo mamaya ng backup.
Ay, papa mo!
<laughs>
Dalawa may papa mo.
Mainit dito.
Kumapalo mamaya yan.
Mainit talaga.
Mainit.
Oh. Ito kita. Ito kita doon.
Yang! Yang!
Ah, paano tayo kukuha niyan?
Yung mga kaigan, hapon na po yan, medyo mo makulimlim na. Hindi na gano'ng mainit. So mga kaigan, uwi muna tayo dito sa bahay ko. Diyan alis po kami ni Kabelly. May pupuntahan po kami. Kaya maliligo muna ako.
Ay!
Les animaux commencèrent par sauter
Ay!
débarrasser de deux d'entre
Higa-higa ka kahit ah.
Ang daming, daming kalat po, nagtitiklop.
So yun, nagtitiklop.
leurs affaires.
Ay! Hello po na kahit.
Hi ka daw, hi. Hi ka daw muna, nak. Dami pong kalat.
Ils commencèrent à vivre tous les trois.
Hey mga kabeli, continue natin yung vlog natin kahapon. Medyo di natapos yung vlog natin dahil umalis po kami nila kabeli. So yun, ito na po yung naghuhukay dito sa bahay ni Tres.
Ano ba rin mga kaigan? Back to work na naman.
Yan, good morning po mga kaigan. Back to the work.
Mm.
Magsasako naman.
Basta ako naman ngayon. Tapos na yung pang ano.
Ang ukay-ukay.
Tapos na daw. Hindi na malayo.
<laughs> Ah, meron pa naghuhukay. Ah, kaya niyan. Malakas yan eh. Kayang-kaya mo yan, par. Bagbagan ba?
Oo, oh, masakit na yung kamay ko mga kaigan.
May guwantes ako doon, yung pamotor. Borot ang guwantes ko.
Matalusad.
<laughs> Matalusad.
Papatira yan.
Dapo yung press ng kulyaring kayo, mga kaigan.
Di pwede. Ano na yun? Senior na. Nagpuputol siya ng ba, ay ano, lambre doon. Nakaupo doon sa ilalim ng mahogany. Kamusta?
Apat. Isang poste yung ginagawa.
<laughs> So mga kaigan, tutulong tayo. Medyo naano na si More. Kaya mag-uukay na rin tayo. Tapos mamaya, abangan nyo yung vlog ni Jan Jan doon sa farm. Sila po yung... Ay, hindi po. Nandito po rin.
Deliver po.
Sa Reguelas lang lang po. Ayun no?
Oh.
Ay, thank you.
Wala.
Ayun no, meron nag-deliver ng Sarangguelas. Pati Sarangguelas ka rin, meron na Shopee. Ayun no, meron ng Shopee. Sino order dito?
Myla.
Magkano yun eh?
one hundred ya po. Adwang kilo, one ninety.
Dalawang kilo daw, one ninety. Eh, isang kilo to, isang daan. Ah, makakatipid ka ng sampung piso pag dalawang kilo yung binili mo.
Ah, hindi ka na sa no?
<laughs> So yun, Sarangguelas so mga kabeli, you know, gusto magpa-deliver. O, Teo!
Alin palulot? Eh, kailangan bala akong palulot.
So yun. Pati yung prutas, may Shopee na ngayon. Ano yun, Jay?
Mga naman.
<laughs> Gasol yan ah. Huwag yung bebenta ah.
Ay, kapogi na.
Saan bagsak muna?
Saan bagsak? O, tapakan niya mo yan. Tapakan yan.
Tenge, tenge, tenge.
<laughs> Sa buwang Poldo. Poldo na, ang galing. Mayan talaga. So, mga kaigan, huhukayin natin yung daanan ng blocks naman to. Ito yung asinta niya. Dito. Tapos na yung ginawa nila dito, dito yung mga poste. So yun, dito naman tayo sa daanan ng block. Pagpatay ng camera tayo, iwan ko na si Mori. <laughs> Hindi, joke lang po, napatingin. <laughs>
Lag lagulat si Mori. <laughs> Ayos.
Ayos. Kaya nabuta dyan na. Ano mo mo rin ngayon, sabi natin niya.
Sana yan. Sana.
Manyam, paduro yaman, kulko na. Ito pala, yari na pala. Si mga kabeli, sinasako na nila para lumuwag po dito yung pesto. Tapos ito yung dadalhin sa farm. Ito yung tatambak sa farm to. Kasi napakaganda po buhangin po siya. Hindi siya ano, putik, buhangin po. Mga bato-bato. Maganda to pantambak sa farm. Mar, matitibag yan, Mar. Titibag. So yung kaya hindi po namin nakakasama si Tres dahil po pumapasok sa school. Pag wala siyang pasok, sigurado tutulong siya rin dito para makaano yung bahay niya.
Murata ko yari.
Pero ngayon nasa school po siya. Uh, wag muna natin siyang istorbohin.
Ayos mga kaigan, mag-ukay pa rin tayo. Diretso lang ang trabaho maghapon.
Ay, kaya ako na.
Ano mata?
May gagawa ng gagawin ko.
Hmm? Wa?
Tamsak.
Ha! Awal? Ah, dali we.
Ang gabigan.
O, retang ka rin, retang ka rin ko na mula naman.
Uh, tayo.
Dahil ito, bal balo dalang magobra.
Pala dito. Ito yung sa mga obra.
Hmm.
Yan. Akuret.
Oy. Retang ka rin, retang ka rin. Lapitan mo na.
Ayun ang tito. Ayan. Ayan. Ayan ang tito. So, uwi na tayo. Tara. Let's go.
So yun mga kaigan, papahinga muna. So yun. Medyo mabigat yung ano, buhangin. Yung paikot naman niya mga kaigan, gandun. Yung daanan ng blocks. Saka dito. Di ba kilibutan dyan, Mor? Meron pa. Ah, meron pa daw sa gitna. Tapos sila, Pumbre, doon sila gumagawa ng mga parilya at saka poste. Doon sa ilalim ng amogan eh. Doon medyo malamig doon. Kaya kami nandito. So yung mga kaigan, okay na po yung ating mga poste-poste tsaka yung daanan ng blocks dito. So yung bubuhusan na lang mga kaigan. Tapos pupunta tayo sa farm. Titignan natin sila dyan, dyan kasi po sila po yung nag-event ngayon. Sa kanila yung event, yung papromo ni Kabelly sa mga pamil- pamilya dito sa kapitbahay namin dito sa barangay. Ayun yung papromo nila. Ayun, may schedule si dyan dyan, sila mag-swimming. Doon tayo magbablog mga kaigan. So yun, hanggang dito na lang yung vlog namin. Ayun na sila. So yung mga kaigan, uukayin to para hindi siya pumasok yung tubig dito. Gagawa ng sariling kanal.
Pamabayad ko niyo.
Doon. Para hindi na magkatubig dito kasi dito nanggagaling yung mga tubig namin. Sa kanal na to. Gagawa na ng sariling ano, daanan.
Mga kaigan,
Sa tayo farm po.
uh, i-upload ko na to. Tapos, yung pangalawang video ko, gagawin ko doon sa farm. Kay Jan Jan. Vlog natin sila Jan Jan. Thank you.
Hindi Lula Boy.
Hanggang dito na yung vlog ni Kabelly. Jepoy.
Hello po.
Ingat ang lahat. God bless all yan. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at nagtitiwala. Thank you, thank you sa lahat.